Magandang araw! Ito nga pala yung isa sa mga first time ni Baby. Naisipan namin siyang isakay sa motor since wala na kaming naisip na paraan. Alam niyo kung bakit? Simula kasi yung lumaki yung aking tiyan at nanganak kay Baby, iniwasan ko talaga ng sumakay ng motor dahil syempre baka umulan o sobrang init at sobrang magalaw rin sa motor. Pero ngayon, malaki-laki na siya, sinubukan namin siyang isakay sa aming motor. Pero ang totoo talaga niyan ay wala na kaming maisip na paraan para makatulog siya. <laughs> Nasa Cagayan kasi kami nito at nakalimutan namin dalhin yung kanyang duyan. Sa duyan kasi talaga to nasanay na matulog. Hindi naman kalayuan yung aming pinuntahan at kung inyong mapapansin ay titig na titig siya sa mga daan. Pero yun na nga yung aming hinihintay, yung antukin na siya. Oo, nakakatulog siya sa Cagayan pero saglit lang talaga. Kapag kasi hindi siya nasanay sa lugar ay talagang madali lang tong magigising. Kaya ayan, naisipan namin siyang isakay sa motor.
Nasanay rin kasi yung batang ito na laging may takip sa mukha kapag matutulog. Pero sa puntong ito ay nakalimutan namin siyang dalhan. Kaya itong sombrero na lang yung kanyang pantakip sa kanyang mukha. Maya-maya ay nakatulog na rin siya. Sa wakas. Kapag kasi nasa biyahe lang kami, ay natutulog lang talaga yung batang ito. Kaya nung sinakay namin dito, ay inaasahan talaga namin na makakatulog siya. At kahit pa naaarawan siya, ay ayun, tulog na tulog ang bata. Pagkatapos namin siyang mapatulog, ay nagpasya kaming umuwi na. Dahil tingin naman namin ay hindi na kaagad ito magigising. Pero yun yung pagkakamali namin, ang umuwi. Dahil pagdating namin ng bahay, ayun, dilat yung kanyang mata at gising na gising siya. Ay naku, paalam na nga sa inyo.